Dumating na yung aming parcel, yung upuan ni nanay na binili sa Shopee. Maraming maraming salamat po dun sa mga nagbigay ng gift kay nanay kasi yung mga pera na ibinigay nyo, ito po yung ano, pinabili namin kasi nga si nanay hindi na siya nakakaupo. Dapat, kaya humanap kami ng upuan na yung may butas sa ano, may butas sa puwet. Pang ano siya, medical chair. Ito. Yung binigay niyong regalo kay nanay na pera, yan. Hinanapan namin ng paraan para makaupo siya. Ngayon, i-assembly natin. Ayan, tingnan natin paano natin ma-assembly. Ito na siya. Wala bang ano doon?
Ito, arinula.
Yung... Ayan. Tapos, tapos pauupuin natin si ano, pauupuin natin si nanay dito.
Ay, nakaano siya.
Ayun, ganyan siya.
Ito yung inaano kanan ni nanay, makahawak siya dito. <laughs>
Kahit naman ikaw, kahit naman ay makahawak ka, hindi ka naman na pwedeng umano, tumayo.
Tumayo.
Tapos titestingin natin paano natin paupuin si nanay. Kung kaya niya pa. Pag eto, hindi kinaya ni nanay maupo, ay, wala na kaming magagawa. Hindi na talaga si nanay makakaupo. Pag eto, hindi siya, hindi umubra. Patalikod ko. Ma, ano naman siya, uh, magand, ano pangalan nito? Ma, ano siya, ikabit. Ay, teka, teka, teka.
Paano yan?
Atras mo pa, ayun. Ayan, ayan, okay. I, tama mo siya doon sa mga...
Ito, nakaano siya?
Oo, kailangan nakapasok siya sa ganyan.
Oo.
Ayan.
Ayun, no, nakapasok siya.
Ito dito.
Paano dito?
Ito, pasok mo rito.
Ah, ito. Ito.
Teka, dapat siguro, ano. Ito, dapat siguro ito muna ipasok natin. Ito ay marunong mag-assemble. Aray, naipit yung kamay ko! <laughs> Aray, aray, aray.
Ano ka ba?
Ayan, ito dapat muna siguro. Yun, ito pa. Yun. Tapos, ito kasi naa-adjust eh. Oh, yun. Ayun! Ayan na.
Yun.